Mamartis na naman dun sa kanto. Punta natin mga idol. Samahan nyo ako. Tara, punta natin.
有人，有人，
Perfect, nagsiselos talaga. Galit.
有人。
Oh, game.
Yan mga idol, oh. Ito na namin mga marites. Natin, oh. Oh. Si Christina dyan, idol.
Ayun. Galit ngayon.
Galit? Sino galit?
Si Victor.
Ah, si Victor.
Ito dahil mo na interviewin tayo.
Tor, galit ka daw, Tor.
Hindi.
Bakit?
Sa
Siya siya naman siya?
Oo.
Ilang araw na yan, ah.
Hmm.
Oo.
Eh, <laughs> hindi, hindi si Kayo daw, may gusto na.
<laughs> Ito, may, may babanat ka na din. <laughs> Ang bihira ka, sumasali ka na.
Bago si Dato, isa rin.
Uy, hindi ako kasali dyan, ha. <laughs> Ayan, mga marites dito, mga idol yan, oh.
Kasali yan. <laughs> Si Siya,
<laughs> Ayan. Ito yun. Pag nawawala kayo, tanongin nyo dito. Dito lang yung mahanap yan, ah, mga yan.
sabi ni Siya, gaganon.
Pag may natatanongin kayo.
Hanggang, hanggang doon ang ganon ni Siya.
<laughs> Pag may nagtatanong dito, ano naman masasabi nyo? Kasi lagi kayo na dito sa poste. Yan, oh, poste.
Tinuturo namin.
Yan. Sa saan mo naman tuturo?
Tamang pupuntahan niya.
Oo. Doon ang sa kalaon.
Ano ba tinatanong una nila?
Saan ba, paano dito? Package, ano, ganyan. Package two.
Ah.
Ay, sahod na naman.
Uh, ito si Takayo, Tokayo Torio Ball, kaya sasabihin nito.
Sabad na naman.
Ito.
Sahod na naman.
Sahod na naman. May tambay, sahod ng tambay.
Masaya. Ah, ay, malapit na.
Pero hindi na kayo nag-aaway ni...
Perfect. Ibigay ko na sa kanya. Ang sabi ng babae, gusto niya may milbag yung apat ang...
Sino?
Saka lagi daw nakapula.
Ah, sige. Sige, tatanungin natin kung sasabihin niya, ha?
Oo.
O, totoo ba yun?
Hindi.
Eh?
Nagsiselos lang yan.
Ah, <laughs> hindi.
Nagsiselos? Ba't siya nagsiselos?
Nagtapat sa akin kagabi na naman.
Kagabi na naman, nag-inom kayo?
Uh, oh, naman.
Oo.
Pambihira talaga.
Pero pag naparito pala, oo,
Sabi,
Oh?
yan.
oo, matalaw kaibigan.
Oo.
Sa'yo na.
Yan.
Mapagbigay ka?
Oo. Sa kaibigan ko.
Oh. Oh, mapagbigay naman pala tong taong to, eh. Ikaw talaga.
Hindi, ayaw, ayaw sa akin.
Ibig sabihin, nakapag-isang gin kayo kagabi.
Oo, ayaw sa akin eh. Sabi, ang gusto talaga, eh, nakapula daw ng t-shirt eh.
Oh?
Oo, saka may milbag, may rin malaki.
Grabe.
Yung pagmamalaki, di.
Oo. Kaya talaga yung kaibigan, takot katukayo mo, ah.
Ah.
Oh, ano masasabi mo sa kanila?
Lagos
Sabi ko sa kanila,
Kasi may isang babae lang na, nag-aaway pa.
yung isa sa daliri nila, sa baba.
Oo.
Yung isa naman sa taas.
Oh.
Oh.
Ayos, ah.
Para wala na silang away.
Ah, para magpindot ng computer.
Oo.
Ah, yan, yan. Ibig sabihin, okay na, usap tayo kagabi.
Oo.
Ah. Kaya, kaya. Kaya tol, okay na. Boss ulit, boss natin malalaman.
Sa kanya na. Oo, sa kanya na.
Hindi, ayaw ko.
Okay na, aga-aga, dito tayo sa poste.
Ayaw nga sa akin eh.
Yan, oh. Ito mga mga idol, dito yung mga marites natin, mga idol. Wala. Ito mga maga.
Isang babae, pagkakagaluhan.
Ayan.
Tagaan itong walang sangkahan.
Ayan, may sanggaan daw. Ayan, oh.
Oh, yan.
Episode number one.
Oo, oh, bari ng walang sangkahan.
Episode number two. Episode number three. Yan, mga idol. <laughs>
Doon siya.